So guys, good morning. So, nata diri manguha tag kamuting kahoy. Ayan, so ito mo ni atong lookout diri si Agaw Jimar. So bago mo bago may mo proceed dito sa area, so manguha sa may kamanting kamuting kahoy para
Was crab uy.
crab. Wala man.
Crab dyan.
Dili to crab, mantik mo na din eh.
Naman dito. Namay tapa eh.
Okay, so.
Mo ni kabuang na to ni. Ah, gahi kay.
Uy! Nangaw to song kamanting.
Ngawat.
Ah.
Ako naman siyang balaoran na.
Ki kisa man to dito.
Sana, dahil niyang hapot.
Okay, so si ito yung busing namin oh. Tingnan ninyo. <laughs> Gaya na kayo. Ngayon kami to. Oh, ano, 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 ano. Oh. <laughs> Yan guys. So, yung nakita ninyo ngayon na walang laman. So, ang itatanim namin dyan ay sweet corn. So, sisimula pa lang tayo magtanim ng sweet corn. So, ang guide natin sa ano lang, yung mga nagpa-vlog sa YouTube. So, yun lang. Yun yung guide namin sa pagtatanim ng sweet corn. So, so yun.
Kining bakahan ni.
Samahan nyo kami hanggang sa matapos yung aming project na sweet corn. Sana mag-click siya with our busing.
Kining kining bakahan ni tagaan ako ning tag-iya.
So, half na muna. Uh, one fourth na muna yung kunin natin kasi one kilo lang muna yung tatanim natin na sweet corn guys. So, ayan. Pakita ko sa inyo yung ilog. Yan o. So, malapit tayo sa ilog. Yan o. So, subscribe nyo naman yung channel natin. Like and share. Yan o. Dito sa baba yung ilog yan o. Guys, marami daw tilapia dyan. Yan guys, si kuya may namamana dito. <laughs> Check ko kayo kaya. Ay, tilapia.
Gagmay kayo.
Yan guys, oh. Ay, tila.
Vlog mo po.
<laughs> Yan, okay. So, Ay, pasol? Pana?
Ano?
Ay, ikati mo na, di ba?
Oo.
<laughs> Yun guys, oh. Yun yung sikreto para lumapit yung mga ano, mga tilapia. So kailangan may ano kay dapat or itali na tilapia para para lalapit yung mga, kunwari kasama nila yun, kaya lalapit sila. Yan.
Maka, kuan ka di anak gaw?
Batang batang na.
Lamang maka. Kato mo ilaw kayo, mga unong kuno pa.
So pinapaligo na muna natin yung kalabaw natin kasi bumubula na yung ano niya, bibig niya.
Kini napo na ni mga tulo, tulo.
Dahil sa sobrang pagod siguro. Yun, so ito yung, <laughs> yan yung kasama natin guys.
Daghan ang maligo diri gaw?
Naligo. Yan.
Ikan dito diri diha. Oh, mga kabatanunan. Para mahilig mag-ambak-ambak ba?
Okay, so kanina may namamana doon. Isa lang yung huli niya. So yun guys, maya maya balik tayo sa ano natin.
Kuan din na dire kitong, dito.
Uh, taniman natin ng sweet corn. So, thank you.
Namo ko diri naman ni. Ah, balik balikan ko ba ni.
So guys, tayo naman yung mag-drive.
Lingag dagan-dagan hadto.
Dali, dali, dali. Para vlog.
Diri diri lang dapita pod.
Dani na.
To, dili na kay naman dia. Kay kanang kuan. Ya to dapit. Dili balance sa bugat, kapilid.
Che!
Ah.
Sagbot. May no na, kay mukha man siya di oh.
Muala raman.
Oo na. May no na sabot kayo. Okay man siya, okay.
Kuha ra.
Di ba nila sakay, hanghog ta. Balik sa lang cellphone. Ang lago. Busol tita kay maminaw po siya. Usok. Paminaw. Three.
Ihan na siya. Masa na eh. Asap ka dare. Oh, wala na nababa. Oh, di mo wala po na, di po na di po na di po na kadala na ni. Wa mais nito.
Ha?
Ito mais oh. Ah, kinse ka buok ani, usa ka gantang.
Asa man ibutang?
Diyan na.
Huh.
Ah, dito na, dito na. Oh, diyan na, diyan. Anay ito man.
Yo, patura aje. Ito na ko tong tao nga ga namana.
Boss, oh, boss, buangan nimo noon.